Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me again, Teacher Jenifer. I'm a part-time online E S L teacher and a full-time mom. Ako po ang inyong working nanay. Dahil tayo ay nga nanay, kailangan na nating maghanda para sa mga sa nalalapit na Christmas party ng ating mga chikiting. Ayan. So, sa panahon ngayon guys, ang pinakamababa ng minimum amount ng gift sa gift giving ay one hundred fifty pesos. Ayan. At maninibago ka talaga ng bonggang-bongga. Kung akala mo ay napakataas na ng one hundred fifty pesos na yan, pag nandun ka na, marirealize mo na wala na palang masyadong magagandang items ang mabibili ng one hundred fifty pesos mo. <laughs> Ayan, so for today's video, isi-share ko sa inyo kung ano nga bang nabili ng one thousand pesos ko para sa tatlo kong chikiting. Ayun, so ito na nga. <laughs> Uh, pasensya na kayo at nakain ko ng aking lipstick dahil tapos na po ako magturo ng, uh, apat na estudyante. Ayan, so ngayon, uunahin ko pong ipakita sa inyo ang nabili kong gift para sa aking daycare na anak. Okay, sa kanyang nabunot. Ayan. So, ang kanyang nabunot ay isang batang lalaki din na medyo mas malaki sa kanya. So, nung nagpunta ako doon, hindi ko siya dala. So, hindi ko matansya kung gaano kalaki yung <laughs> bibilihin ko. So, when I reach home, I realized na ito ay medyo <laughs> kasyang-kasya lang doon sa anak ko. Eh, yung nabunot niya, medyo mas malaki. So, I think maliit ito. Siguro, ipapalit ko na lang ito, okay, ng mas malaki dahil nasa akin pa yung resibo, or sa anak ko na lang to. Bibili na lang ako para doon sa kaklase niya. Okay, so this is for one hundred eighty pesos. Terno po ito. Ayan. Mura lang po ito na, noon, nabibili natin siya ng isang daan nung mga panahon natin. <laughs> Na ibig sabihin, tumatanda na rin tayo. <laughs> Pero ngayon, one hundred eighty pesos na siya. And then, dinagdagan ko siya ng medyas na kulay puti kasi very useful ito sa mga bata. Ayan, ito ang isang weakness ko nung high school ako. Ayoko nag, ano, nagsusuot ng medyas na, ano, na walang garter. <laughs> Ayan. So, eh, feeling ko ito ay very useful. Three, four, three pairs for fifty pesos ito, guys. Kinuha ko lang yung isa. Kasi, one hundred fifty yung minimum ng kanilang gift. one eighty na yung terno clothes. And then, this is mga around seventeen pesos. So, ano na siya, lampas na siya sa quota. <laughs> Lampas na siya sa minimum. Plus, meron akong biniling ito. Okay, to l- make my life easy, ito na rin ang binili kong paper bag na matibay-tibay siya. So, pwede pa siyang i-reuse ng nanay. Kung papasok, pwede mong lagyan ng towels or anything else, okay? So, very useful din itong paper bag na ito. It's for twenty pesos. Ayan. So, overall, this is around two hundred pesos. Okay, so one fifty lang, pero two hundred seventeen. Eh, announcement! Joke. <laughs> Alright, so, yan, tapos na tayo dyan. Balik ako pagkatapos ulit ng klase ko. Okay, so guys, tuyong-tuyo ng aking lalamunan. Dahil katatapos ko lang ulit magturo ng dalawang <laughs> lessons. Okay, so it's eight thirty. And now I'm going to show you what I bought for my eldest daughter who is in grade six. Okay, so guys, ang, um, kanila namang lowest amount ay two hundred pesos. So, nag-order po ako ng babango sa Avon, which is one hundred sixty-five pesos. At hindi ko pa rin siya nakukuha. Anyway, uh, ano pa lang naman ngayon, uh, December nine, and their Christmas party will be on December fourteenth. So, hindi ako masyado nagwo-worry. Dadagdagan ko lang siya ng hairbrush na aesthetic, aesthetic, aesthetic <laughs> ang, ang kulay. Okay, this color. Halata bang, uh, kung, halata nyo ba kung ano ang aking ano, color palette? <laughs> Okay, so ayan, sixty pesos po ito plus one sixty-five. That's a total of two hundred twenty-five pesos plus pambalot twenty. Ayan. So, two hundred forty-five for my eldest daughter. For my eldest daughter's na bunot. Ayan, bahala kayo dyan kung paano English yan. Ayan, and also, we are going to join the Christmas party of the SPED class. Okay. Since, uh, alam niyo po, yung mga uh, children with disabilities, mauuhawin po yan sila, mapapagod din. Ganyan, kaya ang naisip ko ay bumili ng tumbler. Uh, one hundred eighty pesos po ito pag sa mga Novo Mall, ganyan, sa mga malls, one hundred eighty pesos. Mas mura siya sa Shopee. Pero to think that we're go I am still going to pay for the delivery charge, parang pareho lang din. So this is a two liter bot- bottle in blue kasi numbers, hindi po kami bumunot ng pangalan. Kung sinong may dalang gift, lalagyan lang ng number. Ayan, so unisex. Any, anyone can use it. <laughs> At yung dalawang socks galing doon sa three four fifty. Ayun, yun ang ipapares ko dito. So, parang ano ito, seventy, thirty-four plus one eighty. two hundred fourteen pesos plus lalagyan na uh, thirty pesos, two hundred forty-four pesos. Bahala na kayo kung tama ba yung math ko dyan. And then, I bought myself a gift. Okay, so guys, pa, uh, para sa kaalaman yung lahat, mahilig po ako magsusulat. <laughs> Magsusulat ng aking kautangan. <laughs> Okay, so I bought myself two uh, mini notebooks. Uh, twenty pesos lang naman po siya. <laughs> Ayan, makapal na rin.
Ayan. So, pwede ko siyang pag pagsulatan ng mga ideas ko, mga kung anek-anek at mga pinagbabasa ko. And then, I also bought my husband lunch boxes para hindi rin siya nagbabaon sa plastic ng kanin. <laughs> Ayan. So, take thirty-five lang po ito, guys. Ayan. Very economical. Ayan. Maganda sana kung mas mamahalin, pero, you know, tipid-tipid. So, guys, I'm back. Ayan. So, nakipaghilamos na po ako dahil ako po ay malapit ng antukin. Ayan. Katatapos ko lang po sa aking ten o'clock lesson. It's ten thirty-two. And, yes, itutuloy ko po yung aking pagkukwento sa inyo, ano. So, apart from the things that I bought, okay, in Novo Mall, okay, which is a sum of eight hundred fifteen pesos. Hindi ko alam kung makikita nyo dyan. Ayan. Meron din akong mga ibang binili sa labas. Okay. Hindi naman marami. Bumili ako ng earrings na fancy ear- earrings. Ayan, nakikita talaga ako sa mga ganito. Ayan, butterfly siya. So, this is for thirty-five pesos each. Ayan, bumili ako ng dalawa. Okay, isang, ang design niya ay parang dahon. At ito nga yung butterfly. Binigay lang sa akin ng thirty pesos. So, mayroon akong tawad na ten. <laughs> Patawarin niyo po ako dahil matawad ako. Ayan. And also, yung socks, sa labas ko po yan binili. Three pairs for fifty pesos. So, all in all, naka one thousand plus din ako including my pamasahe. Ayan. So, guys, simple man yung mga gifts natin kung mapapansin nyo. Ang mumura lang ng mga binibili ko, ano. So, ito ay mga bagay na useful naman pero hindi kamahalan. Ayan. Ang tibay naman yan or kung gaano natin siya katagal magagamit ay depende naman sa ating pag-iingat. Ayan. At isa pa guys, ito lang yung maia-advise ko, ano, pag mga Christmas party na ganito, kailangan bumibili pa lang tayo ng gamit, ay bukal sa loob na natin yung presyo ng mga bagay na binibili natin. Ayan. Wag mo natin siyang i-compare sa matatanggap natin. Kasi po, kasi po na, kahit hindi pa um-, umabot yan doon sa minimum amount na itinalaga, alam ko na medyo unfair, oho. Pero Christmas naman, so isipin na lang natin na naging blessing tayo sa ibang tao. Ayan. Huwag na lang po tayong magsalita ng kung ano-anong masakit sa pandinig ng ibang tao. The spirit of Christmas ay hindi naman talaga sa gift giving lamang, pero, ah, pag-appreciate natin sa mga bagay na meron tayo. Ang, ang ibig sabihin ng Christmas ay pag-alala natin sa kapanganakan ng ating, ah, Savior na si Jesus Christ. Ayan. Ayan. Pagkatapos po ng gift giving, huwag po tayo magmarites ng kung ano-ano sa ating mga kakilala. Ayan.
Ah, yes. Okay, tanggapin natin ng maluwag kung ano po yung naibigay sa atin. So, guys, ayun, Merry Christmas sa inyong lahat. Salamat po sa inyong pagbisita sa aking channel, sa pakikipagmarites nyo sa kung anong binili ko. Ayan, di ko naman alam kung interesado kayo. Pero yon, apart from being a teacher, gusto ko lang malaman nyo na ako din ay isang nanay. At kagaya nyo, ako din ang nag-aasikaso asikaso ng mga ganitong bagay para sa aking mga anak. So, I hope that you'll enjoy uh, the Christmas parties you'll be a part of, okay, that you'll be joining this coming Christmas, year-end parties, or sa kung ano man yan. Stay safe and be happy.